Hi guys. Pauli na day ko gikan, guys, kay gikan ko sa karsada, nibayad kog utang. Naa man tay sinima na nga bayronon, guys. Mo sayo ta magbaktas anig bayad ta sa atong bayronon. Kay pala utang man ta, guys. <laughs> Pauli na day ko, guys, init na kayo. Alas 7 na. Unya pa ko mo duty mga alas 10. Baktas ta, guys. Ari ko diri amo agi sa Kalubian. Hapit na to maimpas akong utang, guys. Ano man naman ra nako kada semana. So mag-hike na ta. Mag-hike. Ari ta agi sa basakan, guys. Ula po kayong basakan. Lapo kayong agianan, guys. Oh.
Ingon jud ko, pag wala na ko nagtimo da.
Nanadi ko sa tindahan, guys. So, udto naman naniudto mi. Kay naa man may sud-an na bilin. So ngaon na mi kay alas 12 na. Mao na ko mga kauban, guys, kami rang tulo bay, guys. Diri mi sa payag nangaon kay murag nindot diri, guys. Naa pa man may nabilin nga sud-an salin atong anniversary, so mao pod among gisud-an. Mingaw pa man kay sa tindahan, guys, kay wala pay mga customer, so nikaon lang sa mi diri. Mao na among trabaho diri, guys, basta wala may customer ari mi sa payag kay hangin man. Nindot sa diri sa payag kay makahigda-higda ka ba, nagway customer din. Hangin sad kaayo, makatan-aw ka sa palibot. Kung adto ka sa sulod, perti pong inita kay init ting init man karon. Mao ni siya akong mga kauban, guys, sa trabaho, si Shaira ug si Eden.
Among trabaho guys is kusinera. So, mangaon day ta guys. Mangaon ta. Unyang gabii guys, sayo na pud mig panira basta wala may customer. Sayo mig panira kay mingaw naman pod. Kung ting klase mobalik na pod ang halin ani guys, kaatbang man ni sa eskwelahan among gitrabahoan. Karon mingaw pa gyud kay wa pa may klase. Mao nang usahay sayo kay mi manira, then udto na pud mi mangabli kay mingaw pa man. Maabli na ning ug mabalik nang ting klase, mo busy na pud mi ani guys, di na mi kalingkod-lingkod diri sa payag. Akong kauban duha guys nga laki tuwa sa sulod kay didto ra sila nangaon. Kami ray nangaon diri sa gawas. Ingon ani gyud among trabaho guys, basta ganahan mi magkaon-kaon ari mi sa payag. Kapoy ba kay manarbaho guys, nya gamay ra kayo sweldo pero agwanta gyud ta ani kay wa man tay kwarta. May na lang naa pod tay inadlaw ba. Naa man tay mga bayronon, naa pay mga estudyante.